Ayan o, ang inay, tinan ninyo.
Ay, may kabote.
Ano, may kabutay. Nasaan gahong kabuting iyan?
Ganda. Oh. Baka hindi mo.
Papakita nga natin ang kabutay. Ala, oo nga.
Alam ka, English diyan.
Mushroom.
Ayan.
Oh, may kabuti nga. Ang halaman ng inay, tinan ninyo, napakaganda naman.
Diyan ka na, ako'y nag-aano ng...
Ano kang tawag kaya din sa anong ito, bulaklak na ito? Ayan, oh, kaganda-ganda. Dapat alam ninyo ang tawag.
Huwag mong himili ng himilit. Baka miya may ma...
Ala naman ang inay. Anong ang tawag ho diyan?
Ay, hindi ko tanda.
Total, kayo naman ang nag-aano diyan.
Hindi ko tanda ang tawag din eh. Kung ano ba ang tawag din sa iyong halamang ari.
Aba, hindi ninyo alam. Ay, paano pag yan ay nanakaw?
Ay, sino ga naman nanakaw?
Oh, paano nyo i-describe? Hindi nyo man lang masabi kung ano ito.
Wala namang nanakaw niya.
Sino nagbigay? Aba, malay ninyo.
Sa dami ko ga namang halamang yan. Yan ganun yung masasaulo ko. Nung masasaulo, mga pangalan niya.
Abay, oo naman. Sabi nga ninyo, kapag kayo ang nagtanim, alam na alam ninyo. Oh.
Ay, hindi ko alam.
Eh, ngayon hindi ninyo alam.
Tatanda.
Siguro hindi kayo nagtanim niyan.
Ako nga ang nagtanim niyan. Ito'y galing kay Architect.
Architect, ayaw, tinan ninyo.
Architect Joanne. Kaya shout out sa napakahusay na architect.
Ang bigay ninyo. Eh, hindi ninyo alam ang pangalan di dyan.
Eh, di ang pangalan na lang na rin si Arky.
Ano naman, hindi naman yan ang tawag din yan. May tawag naman din yan.
Hindi ko nga alam eh. Hindi ko alam kung ito'y Lirio din.
Ano, liryo?
Oh, ah, ganda ng pangalan.
Kaiba naman liryo.
Lirio Stripe.
Ay, hindi naman yung gayaan.
Eh, basta, hindi ka aalamin mo pa.
Kayo nagagawa-gawa ang papag...
At saka wala namang nanakaw niya.
Abay, syempre.
Sino nanakaw niya?
Abay, hindi ninyo masabi. Baka mamaya ay pagising ninyo wala na yan.
Eh, di ninakaw mo.
Aba, talagang ako pa. O, anong tawag dito?
Bahala. Huwag mo nang, basta alam ko yung mga yan.
Diyan.
Huwag mo nang,
Ala, eh, maaari gagayan. Alam, hindi nyo naman masabay.
aray, tanong mo sa akin, ito na tawag din eh.
Alay, alam, yan ang alam na ninyo.
Oh, at saka aray.
Ang alam nyo lang ay bugambilya.
Ano ba? Di, eh,
At saka rose. Bay nga ba ang inyong rose ay namatay na ata?
hindi pa.
Bakit? Hindi pa, be, walang bulaklak.
Ito hindi tagbulaklak, taglagas.
Taglagas yung gumamela.
Na, yan lang kilala mo, gumamela yan.
At least, may kilala ako.
Eh, yun naman, yellow bell ha, baka alam mo, gumamela.
Ay, hindi ha. Ito nga ho, oh.
Sige na, babay na.
Naku, yan ay magtitingin-tingin na naman ng halaman doon. Tinan ninyo. Sasabihin niyan ay papunta kusina.
Magluluto.
Bago yan naman ay papunta sa halamanan. Ah, tinan ninyo. May papuntagang kusina na papagayan.
Magluluto nga. Ako'y...
Ay, diyan ka nadyadyag akong kusina.
Ay, ako lang may tinitingnan at baka namamatay yung isa kong halaman.
Ala, ahoy, mga padusot ninyo, inay. Hindi na epektibo.
Bahala ka din yan. Baka ito hindi ko may pagluto.
<laughs>
Naku, eh, ano pa lang nakain sa yung halaman.
Tinan ninyo.
Nakain.
Mamaya abutin na naman niya ng isang oras na yan. Mamaya sasabihin niya na, hindi na pala ako magluluto.
Hindi magluluto, ikinagugutom. Ay, ako'y kukuha muna ng